Ayan guys, lulutuin ko na ang harvest sa aking garden. At ito talbos ng kamote, nilinis ko na siya, nilagay ko lang sa ref. Ayan. At magigisa ako, ayan. Gigisa ako ng sardinas na ihalo ko sa kamote. Ayan. So, di ba guys, ayan o. More kamatis. Dagdagan ko pa siya. Kasi yun ang kanyang asim. See you in my next video. Thanks for watching. Dami kong na-harvest na kamatis ngayon guys. Yan. Cherry tomatoes ang dami. Yan. At ito, yun nga. Gamitin ko na siya sa pagluto. Yan. Yan. Pang-asim na siya guys. So, di ba? Ito nasira na. So yun. Itong gamitin ko pagluto. Yan. Ayan guys. Talbos ng kamote hinalo ko sa sardinas. Umiikot kasi ang kawali ko guys. <laughs> Umiikot. Yan. Ayan na guys. Ready na ang aming pang-ulam. Ginisang sardinas sa talbos ng kamote. Maraming kamatis at sili fresh from my garden. So pag may itinanim, ay aanihin.